Trending ang isang German na nagbebenta ng empanada sa Pasig, pero meron palang malalim na dahilan kung bakit niya ginagawa yan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, ano ang gagawin nyo kapag pumunta kayo sa ibang bansa tapos bigla ang na-stranded kayo doon? Kakayanin nyo? Dito sa Pasig namin natagpuan ang isang German national. Pero hindi po siya basta turista, kundi tindero ng empanada, cookies at arts and crafts. Tinatawag ngayon na Tatay Empanada, nagmula ang storya niya noong nagpakasal ng Pinay dito sa Pilipinas taong 2015. Pero biglaan, hindi na siya makabalik ng bansa niya.
When I wanted to return in my country, at the airport, they couldn't find my ticket. It was lost. Nobody could explain me why and how. The story was so unbelievable that they refused to help me. And same was here with the relatives and friends and neighbors from my wife.
Hirap din siyang makontak ang mga kaanak sa Germany. Taong 2016 at 2017, naging mapait ang relasyon niya sa asawa. Kaya naman para matustusan ang sarili ay nagdesisyon na siyang magtinda sa kalsada. Sinimulan niya yan sa pagbebenta ng art pieces hanggang sa noong 2022 ay nagtitinda na rin siya ng empanada. Malayong malayo raw ang buhay niya noon, lalo't degree holder raw siya ng IT Systems Engineering at Administration Business Management sa Germany. Kaya si tatay, masamang masama ang loob sa buhay na dinaranas niya ngayon.
I had lost, how we can say that, my reputation as well. Nobody was helping me. Say that many foreigners are trapped by young women. Of course, I know that the Philippine country is not the richest one in the world, and that's why those people are called like gold digger, just to fulfill the duty of the family, equally at what cost, if that guy is dying or not. This is not what I would define as hospitality.
Dumagdag pa sa mga challenge ni Tatay Empanada ang pag-back out ng orihinal niyang kinukuhanan ng binibentang empanada. Pero good news ay magkakaroon na siya ng sarili niyang empanada, pastry at art creatives business. Tinutulungan na kasi siya ng isang Good Samaritan customer na nakita ang kabutihang loob ng naligaw na banyaga.
Gusto kong maging good example sa mga kababayan natin na gusto kong ipakita sa kanila na hindi lahat ng Pilipino o Pinay ay ganun po ang intensyon sa mga banyagang kagaya ni Tatay Empanada.
Sa ngayon, humahanap na rin ng office work si Tatay Empanada at pwedeng umorder ng kanyang pastries sa kanilang official webpage. Huwag po natin gamiting susi sa kahirapan ang paggamit ng tao. Sa halip, gawin po silang inspirasyon o kaya naman ay katuwang na mamahalin ng tapat at tunay. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.